Pwede ka pala makagawa ng ganito kasarap na bibingka gamit lamang ang rice cooker sa pagluto. At dahil nga po food is life and diet is a lie, ay tara samahan niyo ako magluto nitong pwede ring ihanda ngayong Pasko. Dito pala ay gumamit lamang ako ng one cup ng rice flour, one third cup ng all-purpose flour, one tablespoon ng baking powder, one fourth teaspoon ng salt, one third cup ng white sugar, one half cup at two tablespoon ng gata ng niyog. Gumamit din ako ng dalawang pirasong itlog. Para mas masarap, naglagay ako dyan ng cheese tapos one tablespoon ng melted butter. Panghuli, mga one teaspoon lang ng vanilla. Hinalo-halo ko lamang yan ng mabuti tapos sinilipat ko na rin din sa agalutuan ko. Pagkalagay ko niyan ay agad ko na rin namang isinalang at nung medyo luto na ay inahon ko muna saka ko nilagyan na rin pangkulay. Optional lamang yan. Nilagay ko na rin nga ni aring pantoppings ko. Ito nga pala yung hiniwa ko na itlog na maalat at saka cheese. Pagkatapos kong ilagay ay isinalang ko lamang ulit sa rice cooker ng mga ilang minuto pa. At eto na nga yung kinalabasan niya, pwedeng pwede nang magmerienda. Kamus, kain na po tayo. Kung nagustuhan mo nga ang video na to ay paki-like and share naman. Follow mo na din ang page para sa mas nakakatakam pa natin mga luto. Salamat!